Hello mga guys, ito po si Nanit Makulit. Happy birthday to me po, birthday ko po. Simpleng celebration lang po. Ayan lang po. Bumili lang ako ng dalawang box na maliit na pitsa. Tsaka palabok. Nagpa-deliver lang po ako ng palabok. Huwag lang din na may raos po ang birthday natin. Nagpapasalamat po tayo kay Lord na umabot po tayo ng gantong edad. Um, ano ba edad ko? Nakalimutan ko na po. <laughs>
Nine.
Ah, hindi. Ano, talagang edad ko po mga guys eh.
Eighty. One hundred.
sixty-nine po ako ngayon. Pero ang sabi nila, seventy na lang daw sabihin kasi yung may zero yun. Ah, seventy na po ako mga guys. Kain po tayo, kain po. Ito na lang po nakayanan natin. Sige po, magandang magandang gabi po sa ating lahat.
Yay!
Happy birthday to me po. Kain po tayo, kain mga guys. Ito po. Maraming salamat po sa inyo.